Hello guys! Hello mga kasari! Welcome back to my channels. For today's video guys ay ito na naman aking i-share sa inyo. Ayan. Unboxing na naman ako guys. Unboxing ng mga aking mga parcel na mga paninda. Additional paninda ko guys. By the way guys, Happy New Year nga pala sa inyong lahat and belated Happy New Year. Pero New Year pa rin naman guys. <laughs> So ayan guys. So ayan, mga pinamili ko yan, mga pinamili ko pala yan guys bago pa magpasko. So bali ngayon ko lang na-edit. Yan, ngayon ko lang na-edit yung mga videos ko na yan. So nagdagdag ako guys ng unti-unti akong nagdadagdag dito sa aking bagong sari-sari store ng mga additional na pwedeng pagkakitaan. Katulad niyan, mga binili ko na mga pakonti-konting accessories, yan, mga hikaw, pati mga fake nails na mga ino-order sa akin ng mga bagets dito guys. Tapos yan, yung mga simpleng pabango lang ba guys, ayan. Nag-o-order din sila sa akin. Tapos yan, bumili ako guys ng pot holder. Hindi yan para paninda guys. <laughs> Kasi yung ano na yan, di ba? Oh, ang cute. Pang Pasko-Pasko pa siya guys. Kasi yung aking mga suki na mga bata dito yan, binili ko talaga para sa kanila yan, para inuupuan nila dun sa may hagdan ng tindahan ko para naman hindi naiinitan yung kanilang mga puwet. <laughs> Yung kanilang mga lubot. <laughs> Kasi tumatambay sila dito guys araw-araw, yung apat na bata na ang cute. Yan, kaya binilhan ko sila ng pangsapin sa semento. Yan. So yan guys, yung mga binili ko pala na wallet. Ayan, tag 45 pesos lang yan dito sa akin guys. So bale, sa bawat wallet ay may tubo din akong 10 pesos, 10 pesos yata. So yan. Ang cute niya guys, yung parang lalagyan lang siya ng mga IDs. Ayan. Ang sobrang parang napakatibay ng pinakabalat niya. Ayan. So, tag 45 pesos ko lang yan dito binibenta guys. So, ang bilis niyang naubos guys. Actually, ngayon ko lang na-edit tong video na to after New Year na. Pero yung wallet na yan is ubos na yan. Naubos na yan guys. So bali may natira na lang konti dyan. Yung ibang kulay naman na gray na pasunod na binili ko. So ayan, nag-uunti-unti ako ng mga ganyang paninda guys para kahit papano is malaking tulong po dito sa aking sari-sari store. Bilang bagong open lang uli, kailangan ko guys dumiskarte yan. Diskarte ba? <laughs> Diskarte ang inday para yan, makasurvive at sana kahit papano ay lumago-lago naman yung aking tindahan guys. So ayan, nag-a-add din pala ako guys ng medyo dinadagdagan ko yung mga pangbata kasi medyo maraming kabataan talaga dito guys sa ano, maraming bagets dito sa aking bagong pwesto ngayon, kaya nag-a-add talaga ako ng mga pambata para mas at as marap, ano ba yan, nagkakabulol na naman ako <laughs> guys. Para kahit papano <laughs> Para kahit papaano guys is attractive naman sa paningin ng mga bata yung aking tindahan. So, malaking factor kasi guys sa ating tindahan pagka maraming ano, maraming pangbata kasi kaakit-akit sa paningin talaga. Kahit naman matatanda guys, napapalingon pagka maganda talaga yung ating mga display, medyo parang puno tingnan sa harapan. So ayan, kaya lagi akong nag-a-add ng mga pambata talaga. So ayan guys, pinagdugtong-dugtong ko na lang din yung mga ano, yung mga parcel ko. Yan lahat naman guys ng ino-order ko sa ano, sa online, sa TikTok shop ko kasi affiliate, gaya ng nasabi ko guys dati is affiliate ako sa TikTok. Kaya kahit papaano pag nag-order ako sa mismong ano, sa mismong TikTok shop ko is may commission pa rin ako sa bawat items na ino-order ko. So yan guys, mga accessories din yan, mga hair clip, yan pinangdadagdag ko rin dito sa ano ko guys. Kahit papano talaga is malaking tulong yan dito sa aking tindahan. <clears throat> Excuse me. Yan, puro parcel yan guys, yung ino-order ko. Naghahanap talaga ako guys sa ano, naghahanap talaga ako sa TikTok ng mga mura na pwedeng pangdagdag dito sa tindahan ko. Yan, katulad niyan guys, may nag-order sa akin ng tsinelas. Kaya ayan, dinagdagan ko na din kahit papano. So nag-order ako ng 6 na piraso na tsinelas. So yung tsinelas na yan guys, isa lang naman yung nag-order sa akin. Ginawa ko siyang 6 pero medyo natenga yung iba. Yan, medyo natenga yung ibang tsinelas. So, para sa akin, hindi, ngayon nasubukan ko na siya na hindi siya masyadong advisable na idagdag dito sa tindahan ko. Pero at least na-try ko siya. So, isa lang yung nabenta ko pa lang dyan, yung in-order sa akin. Tsaka, yung isa, binili ko. <laughs> Yung isa guys, ginamit ko. Binili ko na lang. <laughs> Tapos, yung iba naman, nandiyan dyan, naka-display lang din. Para just in case may maghanap pa rin, may maibebenta pa rin ako. So, medyo tulog nga lang talaga yung pera guys. Kaya siguro hindi na talaga ako niyan mag-o-order ulit. Kahit na maubos siya, siguro kung may ano na lang, kung may order na lang talaga na sigurado, doon na lang ako bibili or doon na lang ako o-order. Pero kung alin lang yung order sa akin is yun lang yung bibilhin ko. So maganda yung ano, maganda yan guys, mga nabili ko na yan na tsinelas. So siguro kung hindi man yan mauubos is pwede ko naman yan iuwi sa amin sa mga kapatid ko kasi maganda talaga yung quality niya guys. So siguro magpo-focus na lang ako guys, magpo-focus na lang ako dun sa mga accessories talaga, tapos mga toys talaga guys yung dinagdag ko dito sa aking tindahan. Nagdagdag din ako ng mga toys kasi Napakalaking tulong din. Magandang pagtubuan pala talaga guys yung mga toys. So ayan guys, ito naman, yung kaninang in-unboxing ko is yung kulay brown na wallet. So yun is naubos na yun guys. Tapos ito, nag-order ako ng panibago, kulay gray naman siya. So same pa rin ang price niya is 45 pesos pa din. Bilis niya guys maubos. So itong ano, itong gray na to na wallet. So parang dalawa na lang ang natitira dyan. <clears throat> Tapos ito brief naman yan. Order lang din yan sa akin kasi yung nag-order niyan sa akin is parang bacon na daw yung brief niya. <laughs> So yan, anim din yan guys. Sa murang-murang halaga lang din yan. Tapos in-order ko lang din yan sa aking TikTok shop, anim na peraso. Parang nasa 200 ano lang yan guys. 250, parang ganun. Anim na peraso siya. Tapos in-order ko siya sa TikTok ko, so may commission pa rin ako. So may tubo na ako sa pagbenta ko, tapos eh, may commission pa rin ako dahil sa in-order ko siya dun sa mismong TikTok shop ko. Tapos ayan, tissue din guys. Yan, madami na din naghahanap dito sa akin ng tissue. In-order ko lang din yan sa TikTok shop ko kasi nakakita ko ng mura guys. Murang-mura lang yan guys. Tapos medyo naibebenta ko rin dito ng medyo mahal. <laughs> Hindi, sakto lang naman guys. Sakto lang naman yung presyohan ko niyan. Tapos yan, tissue at wet tissue, yung wet wipes guys. Kasi medyo nagiging mabenta na din sa akin dito yung wet tissue kasi may mga sanggol dito. <laughs> May mga sanggol dito guys sa mga paligid ko. <laughs> Sanggol talaga. <laughs> So, tapos guys, ito naman ay mga hair clip din to. Yan. So, additional pagkakakitaan pa rin guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking video and maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta, sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa aking video. Maraming maraming salamat po and God bless everyone. Happy selling mga kasari and Happy New Year ulit sa ating lahat. Bye guys. Thank you so much.